Kinaulinigan ko si Caro Sendoso ng Sinag. Ang sabi niya, ang kawalan daw ng kaban ng bayan dahil dito sa ipinatutupad na Executive Order 62, no, na nagpababa ng rice tariff, yung buwis na binabayaran para sa importasyon ng bigas, ay somewhere nasa 13 billion ba ang kawalan na sana ay napunta sa RCEF, na sana pinakinabangan ng ating mga kababayan, lalo na po ang mga magsasaka, at gayon pa man, mataas pa rin ang presyo ng bawat kilo ng bigas. So, kayo po dyan sa Bantay Bigas, Ma'am Cathy, ano po ba ang ano ninyo, saloobin nyo dito na ang nakinabang lamang ay yung mga importer, hindi naman nakinabang ang consumer at lalong hindi nakinabang ang magsasaka?
Oo. Totoo yan, Miss Ali at Miss Pat, na kailanman ay dito sa Executive Order number 62 ay hindi nakinabang yung ating mga manggaga ng mga consumers despite yung binabanggit ng gobyerno na once na mag-take effect yung Executive Order number 62 ay aabot, matatapyasan ng 7 pesos yung presyo ng bigas sa palengke.
Pesos.
Despite yung binabanggit nila na may rice for all, mayroon 29 pesos per kilo sa Kadiwa. So lahat yan ay talagang mga artificial na mga pagbaba na inaasahan ng gobyerno. At kitang-kita natin dito sa Executive Order number 62. Kita na rin natin yan bago pa man na-i-implement yung Executive Order number 62, Miss Pat at Miss Ali, na walang kailanman ay hindi bababa ang presyo ng bigas sa merkado dahil monopolize ang <laughs> presyuhan ng bigas, kung saan ang nagtatakda talaga ay yung mga importer, mga miller, mga retailers.
Oo.
At napakalaki yung ating karanasan dun sa RA 11203 o Rice Liberalization Law na 35% from 50%, no, bago na-implement yung RA 11203, 50% ang tariff mula sa ASEAN countries. At ginawa nilang 35% at wala pa rin pagbaba.
Bago.
Bagkus ay for the last 15 years ay naranasan natin yung pinakamataas na presyo ng bigas sa palengke at higit lalo nitong <laughs> 62% ay itong 15% na ginawa mula sa 35%.
Oo.
So dapat malinaw din doon sa hearing ng House of Representatives na sa halip na bumaba ay tumaas pa ng 9.6% yung presyo ng bigas. So bakit pa natin paaabutin ng hanggang 2028 yung implementation nitong Executive Order number 62? Dapat outright i-revoke na yan dahil ang laki-laki talaga ng nawala sa kaban ng bayan na almost 13 billion, at sa katunayan nitong third quarter ng taon ay umabot sa 3.1 billion US dollar ang trade deficit natin sa agriculture.
Oo. Oo. Nako. Okay. So Miss Cathy, ito nga no, so parang ano, mega fail, epic fail. Ito ngang EO 62 dahil nga imbis na makatulong na bumaba yung presyo ng bigas, eh patuloy na umaakyat, no? Ang tanong ko po, sino bang may salarin po niyan? Yung mga importers ho ba or yung traders na naman, yung mga middlemen? Pag ini-import po yan at mababa po yung ano, taripa na lang na binabayaran po, pinapasa ba yan ng mga importers sa mga middlemen o sila na mismo rin po ang nagbebenta at hindi po nila binababaan para po mas malaki po talaga yung kita? Or, sige po.
Actually, Miss Ali at Miss Pat, yung mga importers, siyempre sila yung nagtatakda ng presyo niyan at ipapasa din naman nila sa retailers na ang ayon sa mga retailers na ating nakakausap, eh hanggat maaari ayaw nilang itaas yung presyo ng binebenta nila kasi alam nila yung hirap ng buhay at matagal ang return nung ano nila, parang ginamit nila, no, return of income.
Oo. Yung capital. Oh.
So gusto nila ay talagang mababa pero mataas din ang pasa sa kanila, so automatic talaga na mataas yung benta nila. So mas talaga ang nakinabang dito ay yung mga importers at kasama na rin ang millers kasi ano naman yan, iisa naman, halos iisa naman yung kembot ng puwit ng mga yan na kumita ng kumita.
Oo.
At ang masakit dito ay mismo din ang nanguna dito sa pagsasabatas ng ay paglabas ng Executive Order number 62 ay siyempre sa pamamagitan din ng ating mga economic managers, no?
Oo.
Kaya wala tayong dapat sisihin kundi itong economic managers at siyempre si BBM.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.